po sa pagtamod sa ating amahan sa lungsod din sa tubot, si Mayor Jericho Cabango. Uh, sir, salamat kayo sa inyong pagtambong. Nagpita ang padmi. O nalakpita ang gini ang atong project na Farm to Market Roads sa uh, PRDP, no? Funded sa PRDP nga naglisod gini. Kaya vote mi sa punto nga atong panahon na makaparagip ko ka Mayor, na inyong rin ang gitrumpa ang inyong inyong session ang ito ko ka transparent sa tubod. Ang anas so na ka-transparent sa ilang mga activities kay eh, while nag-session ang council, dahil ito ang pahalungan eh, dito sa tao sa gawas. Yeah, so kung usap yung mga discussion, so wala nagyong matako. Kaya okay. niabot mo sa punto, before na na-approve ang inyong dalang gini sa KRDT, iagi pa na of Kalispod. Okay. <laughs> Let's see now. May ask you siya kung saan you're going to work, right? Nakari nga nilika mo na ay ipag-buzz ba sa atong daglan? Kung sa nga naagay atong ligin mo abang ganun lang tangang-tangan, so niya agay niya na tubig sa seksyon, na iyon naaang ako ang representative sa social and environmental safeguard unit sa national office sa Mindanao office o sa ako ay dahil sa RPC umten sa Kalayang de Oro para ma-resolve nato ang at ato ang ah uh, hardship or problema sa dalan o kano'y sa Ginoo ang gyud na resolve o dai tabo gyud kan buhos na ta ka ta problema -ta so pohon dali na mahuman